Talagang patindi na ng patindi ang reclamation projects ng China sa West Philippine Sea.
Mm.
Si PNoy, i, si nababahala na, ha?
Tol, ba't ayaw mo sabihin nung napano, tol?
Ay, babay balik sa akin yan, men.
Ba't ayaw mo, uh, ba't ayaw, ba't ayaw mo sabihin na pano?
<laughs> Nababahala na ang presidente, mga kapatid, ha?
Sige na.
Ang A F P nababahala na rin. Pero may isa pang nababahala, ang aming nag-iisang security and counter-terrorism expert.
Yun! Yan!
Bakit nga ba?
Ako po si Generoso Cupal, inuulit ko, hindi ako nagmumura. Yan talaga ang pangalan ko. Pero sa nangyari ngayon sa West Philippine Sea, parang gusto ko na talagang magmura. Gusto ko talagang murahin yung mga insik na yan. Grabe na talaga ang ginagawa nila. Ang kapal ng mukha nilang angkin ng teritoryo. Kahit sinong duling ang tumingin sa mapa, sasabihin sobra naman talaga ang inaangkin nila. Idi kanila na lang kaya ang buong planeta. At ito pa, sila na nga ang mali, sila pa ang lakas ng loob ng manutok ng mga misil sa atin. Ang sarap ninyong batutain, pero wala. Alam ko rin naman na kahit anong dakdak pa ang gawin ko dito at kahit anong sumbong pa ang gawin ni PNoy sa kung saan saang tribunal, na wala na sa atin ang Panatag, Ayungin, Masinloc at marami pang iba. Wala na nga. Sa susunod, siguro may Disneyland at Universal Studios na dyan. Dadalaw na lang tayo. Dinadaan tayo sa laki, dinadaan tayo sa paramihan ng barko. Di bale, tandaan, ang kwento sa Biblia, ang dambuhalang si Goliath, pinatumba ni David. At yan na naman ang isang edisyon ng komentaryong kupal. Isa lang ang malinaw, may mga kupal nga sa Bohol, pero mas maraming kupal sa gobyerno ng China.